I am a dialysis patient but I am also a mother of two, kaya sinusuportahan ko ang mga anak ko hanggat kaya ko. So for today's video, maadto ta sa school sa akong anak because he is one of the contestants sa Mister and Miss Intramurals. Duha ra ni akong anak guys, puro mga lalaki. So nagpasalamat ko no nga sayo-sayo ko nanguwag ug nakaduhaan pa ko. <laughs> Bitaw, kay di naman ko pwede mga anak. Dili na gyud kaya sa akong lawas guys. I have tried it, believe me. Gitry ko talaga dalawang beses pa. Pero hindi niya hindi talaga nakasurvive, as in nahulog talaga. Hindi na talaga kaya. Agaray! Buti nga nakayanan ko na buntis ako while on dialysis. It's very hard. Super, the struggle is real. So mobalik ta diri sa search sa akong anak no, kay murag napalayo na nga atong istoryahan ba. Maabot tag gira gid aning trabaho ba. <laughs> Char lang. Ug ang magulang mao to siya ang nag-appeal. Wala pa gani siya award guys, but we are very proud of him. The whole family is there, my mother, my father, and my husband. Of course, naa pod iyang brother, kay pareha laman sila og school. Ayan na guys, nagpakita na sila and they have presented their production number wherein nanayaw sila. Dancer pod baya na akong anak guys ha, walay pabor-pabor jud. Ambot lang wa man nila namana ang akong pagka-singerist oy. Char lang, kana gyud. Pero at least namana niya akong self-confidence.
sixteen years old, level Germany, representing the Green.
See, grabe og self-confidence ba? Sa Bisaya pa, dako kay pagsalig sa kaugalingon, ana na siya. Laban! Bahalag magkinaunsa, laban! Ipakita mo na kaya mo, ganun. By the way guys, ang ilahang pageant diri giheld sa gym. And limited lang gyud ang makasulod naay mga tickets. So kung wala kay ticket, dili gyud ka pwede makasulod. And each student naay tatlo lang ka ticket. So gistriktuhan gyud nila para limited ang tao. And of course, naa gyud security and safety. So ayan, after nila magpaila-ila guys, ang next exposure nila is in uniform attire. So nagpaso na siya wearing their school uniform. Their next exposure is sports attire. So diri guys, naka mountain bike biker yata ni siya. Mountain biker. Tama ba? I don't know, basta biking ang iyahang sports din ha. Og nagdala siya mountain bike, naa siya mga costume, naghulam ra daw siya ana because we don't have mga gamit niya. And the helmet and the bike, hinulman lang po na namo sa kapitbahay. Fortunately guys, nakahulam mi sa kapitbahay sa mga gamit niya and sa classmates niya yung uban. It is very important guys na suportahan natin ang mga gusto ng ating mga anak, especially sa extracurricular activities, sa ilang mga school activities, mga family day, and everything na mag-help sa kanila to grow. Napakalaking bagay yan guys para sa ating mga kids. And the next exposure, which is the last one, is wearing their barong Tagalog, modern barong Tagalog. Ug diri na pud mahitabo ang pinakakulba nga part sa pageant which is ang question and answer portion. Og apil jud ko, nagkulbaan jud ko ani guys, as in. Laina man day sa feeling guys, no? Grabe, murag gid kog ma-heart attack.
Attack.
Hatagan na gid kog tubig ni daddy ana kay murag lain na gid akong pamati kay kulbaan na jud kay ko.
Ko.
Dili jud basta-basta guys ang pag-apil sa pageant. And I know best experience ni sa akong anak nga nag-apil siya ani nga pageant. Kamo guys, naa pod ba mo'y mga best experiences sa inyong high school life nga dili ninyo malimtan? I-comment nyo na yan. And don't forget to like and subscribe to my channel, of course. Because I believe that high school life is the best. Naagian gud na nako.
The
Diba? Ganun. Ayan guys, gitawag na iyang pangalan kay mag-question and answer portion na.
Hideyoshi Fuku Maine.
Oh my God, super nagpalpitate na gid ko diya nga part guys. Agaray.
May background ba bakit Hideyoshi ang iyong pangalan?
Kasi po, ano, meaning po ng Hideyoshi is um, luck po, parang good luck po.
Saan yun galing na salita?
Sa Japanese na term po.
So, may lahi kang Japanese?
Sige po.
Ah, okay. Okay, meron ka bang gustong pasalamatan or batiin?
Binabati ko po ang aking pamilya at ang ka-team ko na Grey Wolves. Yun lang po.
Okay, so bumunot ka na ng iyong katanungan. Okay, so narito ang iyong tanong. Sa iyong opinion, ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng intramural sa isang paaralan? Ulitin ko, sa iyong opinion, ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng intramurals sa isang paaralan?
Ang pagkaka... Ay. Na, um, magandang hapon po sa lahat. Eh, magan ay, salamat po sa maganda niyong katanungan. Ang pag... Ang... Oh, okay. Ang kahalagahan po ng, ng intramurals sa isang paaralan ay, ay, ay nagbibigay ito ng pagkakataon sa bawat estudyante na nakatagong talento at nahasa din ito ang iba't ibang kakayahan ng estudyante na estudyante at nagbibigay ito ng, ng unity at friendship.
And since this is his first time, considered na siya, no, gikulbaan gid siya ayo.
Salamat.
And
And mao to siya, nag- na nakulbaan gid siya sa pagtubag sa question, but I am very proud of him. Super proud gid ko sa iya. Kay bright baya gid na siya, dili sa pagpahinambog, pero permi gid na siya naay award sa iyahang academic excellence. At least charge to experience nga na-experience niya sa iyang high school life, nag-apil siya pageant.
at
Dili ba ya mabayara ng mga moments and memories nimo sa high school life, di ba? Pinaka-enjoyable ba ya na? Unfortunately, wala na gid nako na-capture ang ilahang awarding, no? Katong nakuha niya ang minor award nga Mister Gratitude. Wala na gid nako siya na-capture kay nalobat na gid ang akong cellphone. Di na jud makaya, di na jud maka-picture, maka-video. Og nagabina na mi ana guys, mga six p m na siguro na human ang pageant.
Gutom na gid pod ana nga time. So wala na gid mi naghunahuna og picture picture na kay after sa pageant diretso na dayon mi og uli.
Super.
Super gikapoy na pod mi. Kami halos gyud gikapoy, pati ang among contestant gikapoy pod. So ayan guys, I hope you enjoyed a lot.
Siya.
Please don't forget to subscribe to my channel. Of course. Sunod na sad, see you again next time. Salamat. Mwah!